Well, tulad ng ibang babala, no? Tulad nito na babala laban sa akyat bahay tuwing mga ganitong holiday o alert against sa sunog, meron din tayong babala, paalala sa ating mga kababayan tungkol sa mga posibleng scamming activities na maglipanan ngayong holiday season. Lalong-lalo na napakahaba ng ating undas, ang selebrasyon ng undas after the election. So maraming tao nasa labas ng bahay nila, nasa malayong lugar at sari-saring activities na ang nangyayari ngayon. So ang reminder natin ay walang pinag-iba sa mga tinatawag nating salisi, online salisi, kumbaga, no? Kasi may mga tao dyan na unscrupulous, talagang mag-take advantage para makapanggancho at makapanloko ng kapwa. Unang-una dito, no, reminder natin, bago umalis sana, or consistent reminder na meron kayong specific number na pwedeng tawagan kung sino mga naiwan sa bahay at yung mga nagbabiyahe. Consistent lang ho, fix your number. Huwag kayong mag-entertain ng mga bagong numero unless it is an emergency. So, ang nakikita namin yung mga biglang delivery na darating sa bahay nyo, na hindi naman ninyo dineliver, eh, baka masalisihan kayo at magbayad ng di oras yung mga tao sa bahay nyo. Pangalawa, itong nakikita natin na online dugo-dugo, biglang may nagsasabi may emergency, no? Nabago na kasing sistema. Dati landline lang ang tinatawagan. Ngayon, pati cellphone ginagamit na sa online dugo-dugo na tatawag na nadisgrasya ka o nakadisgrasya ka, tatarantahin yung mga tao natin na naiwan sa bahay, no? Eh, hindi ho totoong merong na nahihypnotize ang isang caller, ang isang tumatanggap ng tawag. Siya ho ay natataranta. Ganun ho, napakasimple. Dinadaan sa taranta, sunod-sunod na pagsasalita, na hindi na makapag-decide ang isang nakikinig. Sa dami ng sinabi at sa akala naman emergency or minsan mukhang totoo ang binabalita sa kanila over the phone, kaingatan ho ito. Laging maging alerto. Whether ikaw yung tumatanggap na nasa probinsya o ikaw yung tumatanggap na naiwan sa bahay.
Yan ho ang mga prevalent na pwedeng mangyari. Of course, marami pang ibang skimming activities na pwedeng matanggap, lalong-lalo na alam natin, everybody is mobile. Eh, ang target ho, ang phishing sa ating mga cellphone. Diyan ho tayo maraming schema na makikita at ma-experience na kusa na lang may darating sa iyong mga messages na hindi mo inaasahan, eh, palibasa, siguro nagkamali na kayo na minsan eh, nag-online, in-announce nyo na magbabiyahe kayo, napapasok kayo sa isang database ng sindikato na merong AI, tapos yung pinag-aaralan ng behavior mo, eh, samot-saring messages padadala sa'yo, mga libre na kung ano-anong mga paanyaya o mga discount sa pagkain o sa mga hotel na pupuntahan nyo. Lahat po yan pwede nyong pa-experience nitong mahabang bakasyon natin.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.